Ang tulang ito ay para sa mga taong hiniwalayan ng mga taong mahal nila. Ang ihip ng hangin ay isang hangin na iyong mararamdaman. Ito rin ang pwedeng ipagpakahulugan ng mga nagmamahalan. Nararamdaman mo ang ihip ng hangin kapag nandyan ang kasintahan dahil parang ihip ng hangin ang inyong pagmamahalan. Naalala ko yung pagsuyo mong alam kong ika'y umiibig. Sa'yo ko nalaman ang tunay na kahulugan ng pag-ibig. Habang sinasabi mo ang mga mabulaklaking salita sa iyong bibig, ang tanging nararamdaman ko lamang ay kilig. Binigay ko ang matamis na oo dahil mahal rin kita. Ayoko na kitang pakawalan at maghanap ng iba. Ito ba'y isang panaginip kapag ikaw ang kasama? Gusto kong ako ang nasa piling mo ng ubod ng saya. Hindi natin mapigilan ang nadarama. Marapat lang patunayan kong mahal kita. Ibibigay ko ang lahat sa'yo, sinta, dahil sa tingin ko'y ikaw ang aking tadhana. Parang tayo? Oo, tayo nga talaga. Minsan tampuhan, minsan masaya. Palaging may halik at yakap pa. Hawak mo ang aking kamay na puno ng alaala. Na puno na nga ng alaala hanggang sa mawala. Tila ba ang ihip ng hangin ay nawala na lang bigla. May isang pangyayaring hindi ko matanggap pa. Ito na ata ang sinasabi nilang hiwalay na. Maghiwalay nga ba tayo? Hindi ko alam. Wala ka namang paramdam o kahit mensahe lang. Hindi ko alam kung pagbibigyan o mamahalin ka. Kasi ako'y nahihirapan at nasasakal na. Minsan iniisip ko, tayo pa nga ba? Minsan iniisip ko, hihiwalayan na ba kita? Hindi ko na nga alam ang kinikimkim ng puso ko, sinta. Kung mahal pa ba kita o ang sigaw nito'y tama na. Ngunit kung napapansin kong mahirap na, hihiwalayan na lang kita dahil alam ko makakapaghanap ka rin ng ibang totoong mahal ka. At ako, alam kong mamahalin din ako ng taong nakatadhana kung saan matututunan ko rin ang totoong kahulugan ng mahal kita.
Mahal pa rin pala kita. Ngunit ayoko na. Para hindi na masabi ng iba na ako'y tanga. At para hindi na rin masisi ang sarili sa pagiging tanga dahil ginawa ko lang ang sa tingin ko'y tama. Nawala ang ihip ng hangin ng pagmamahalan. Alam ko ito, kaya't hindi ako magtatanga-tangahan. Kasi kung pagpapatuloy ko ito, patuloy akong masasaktan at iiwanan mo rin naman akong durog at luhaan. Isa akong taong marapat na mahalin, hindi yung pananakit ang mismong dalhin. Kung hindi ngayon, tatanggapin ko pa rin na nawala na sa'yo ang ihip ng hangin.